Maraming maraming salamat dahil ano, kung hindi dahil sa iyo, hindi naging ganito yung buhay namin ngayon.
Mhm.
Siguro hindi pa magaling si papa mo kasi yung maintenance ko pa ganyan, nasuportahan. Sobrang nagpapasalamat ako kasi napakabait mong bata. Ano, talagang inuuna niya yung pamilya niya. Mapagmalasakit siya sa mga kapatid. Tsaka talagang maano yan, maki mama tsaka papa yan. Maraming maraming salamat tsaka kay Edu. Ano, maraming salamat sa ano, sa yun nga, sa pag-support kay Vheancy na pag sinasama niya lagi niyang iniingatan naman.
Pag-iingat.
Tapos nagchat-chat siya sa akin kung pag nag-aalala akong gabi na sila. Maraming maraming salamat din kay Edu. Tsaka sa payo ko lang sa kanilang dalawa.
Yun.
Kasi syempre medyo ano pa si Vheancy, pero mag-iitin man na siya sa ano, yun nga sabi ko sa kanya, mag-mature na yung isip niya. Yun nga sabi ko sa kanya, ano na lang silang dalawa, yung may problema, wag mahiya na magsabi sa amin.
Yeah, magaling open.
Kasi yung pinakamahalaga, yung wag siyang mahihiya sa amin kung ano ang mga problema nila, kung sakaling kung anong gustong sabihin niya. Yun. At saka welcome naman siya sa bahay kung pupunta siya, wag siyang mahihiya. Yun ang ano ko, kaysa sa labas sila <laughs> ano, sa bahay na lang.
So, pwede rin po yun. Mas maganda rin po yun, no?
Oo. Oo.
Papa mo, wala naman ako ibang ano eh. Ay!
Una talaga.
Mother knows eh, di ba?
Sabihin,
<laughs>
nung una talaga, ano, talagang siguro may crush siya, crush.
Hmm. Nahalata niyo po?
Oo, na kasi nagsasabi naman yan sa akin minsan.
Ay, nagsasabi sa inyo.
<laughs> Para kaming ano, hindi lang magbarkada lang sa bahay pag gabi na bago kami matulog, tatabihan sa akin. Yung paa niya nakasandal na sa anong bigat. Minsan talagang iniinis niya ako bago kami magkikwentuhan.
So, nagkukwento siya na kinikilig siya, gano'n ba?
Oo. Tapos, <laughs> noon nga daw, ano, crush niya. Kaya, <laughs> ewan ko nagbago o hindi.
Ngayon na po, feeling niyo?
<laughs> Pero parang okay naman sila. Sabi ko sa kanya kung anong gusto mo, kung sino ang gusto mo, kahit sino pa yan. Kasi hindi naman kami yung mahigpit na, ano, na magulang.
Yeah.
Kasi once na hinigpitan mo yung anak mo, magsesekreto yan sa'yo. Hindi yan magsasabi ng saloobin mo, sasaloobin niya.
Okay.
Ayoko nang mangyari yung gano'n na Wala akong alam sa buhay niya, yung sinesekreto niya, oo.
Yung nagtatago na sinisikreto.
Kasi oo, kasi diyan nag-uumpisa yung magkaka-boyfriend nung hindi alam ng magulang tapos ano na, malayo na yung loob.
Nalalayo yung loob. Yeah. So, ang ginagawa niyo ngayon is tiwala sa kanya.
Tsaka kilala ko siya, kilala ko naman siya talagang hindi siya tulad ng ibang ano na
Sure ka po na hindi siya marupok?
<laughs> Kaya lang yun nga, sabi ko sa kanya, wag lang siyang masaktan kasi 'pag na ano, hindi pa siya nakakaranas na umibig, sabi ko 'pag nasaktan ka oo, sabi ko magsabi ka lang, mag-ano ka kung anong nararamdaman mo.
Pag masakit yung unang sakit eh. Ano?
<laughs> Kasi ganyan 'pag unang
So, nababahala kayo kasi hindi pa siya nagkakaroon ng parang ganun.
oo, tsaka kung masaktan man siya, experience. <laughs>
Saka natin interviewin kung sasaktan ba to.
Oo, pero sana hindi.
Hindi ito sasaktan na.